Magandang araw po sa inyo lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Jose Maria Alcasid. Noong nakaraang episodyo ay aking nabanggit ang tungkol sa Misang Gregoriano at uh, aking uh, nabanggit na aking tatalakayin ito sa ating pagtatanghal ngayong araw. Hindi na po ako magpapatumpik-tumpik pa at uh, halina po kayo at uh, manatiling nakatutok at panoorin ang ating pagtatanghal ngayong araw tungkol sa paksang ito. Ang Les morts vont vite, the dead go fast ay isang kasabihang Pranses na inihahayag kung gaano kabilis mawala sa ating isipan ang alaala ng mga namatay. Karaniwan nating nakakalimutan ang mga ito dahil sa ating kawalan ng pagsasaalang-alang na may ibang buhay na naghihintay sa atin pagkatapos ng kamatayan. Dapat tayong maghanda sa pamamagitan ng pagninilay sa apat na huling bagay o ang tinatawag na four last things. Ang paghahandang ito ay nangangahulugan ng pagsasaalang-alang kung ano ang mangyayari sa atin pagkatapos ng ating kamatayan. Ang paghuhukom na matatanggap nating lahat. Impyerno kung magkakaroon tayo ng kasawian upang hatulan ang ating sarili, o ang walang hanggang kaligayahan ng langit kung tayo ay mamamatay sa biyaya ng Diyos. Halos lahat tayo ay kailangan dumaan sa purgatorio upang linisin ang ating mga sarili mula sa mga bahid ng mga pagkakamaling nagawa habang nabubuhay. Kung tayo ay hahantong sa langit, hindi tayo maaaring magkaroon ng kahit katiting na anino ng kasalanan. Kahit na mamatay tayo sa biyaya ng Diyos at banal na pagtanggap ng mga huling sakramento, hindi ito nangangahulugan o garantiya na tayo ay agarang pupunta sa langit. Ang ganitong mga pabor ay nangyayari lamang sa mga pinakadakilang santo. Batay sa ating mga merito at pagkawala ng mga merito, lahat tayo ay dadaan sa humigit kumulang na mahabang panahon sa lugar na ito ng pagbabayad sala, na tinutulungan ng mga panalangin ng simbahan at mga kamag-anak at mga kaibigan natin. Ang mga pinagpalang kaluluwa ng purgatorio ay hindi na makakakuha ng mga merito para sa kanilang sarili upang mabayaran ang kanilang mga kasalanan, bagkus ay ganap na umaasa na lang sila sa tulong mula ng mga nasa lupa.
Ayon sa mga turo ng uh, banal na inang simbahan, ang purgatorio ay ang lugar o kondisyon ng temporal na kaparusahan para sa kanila na nang lisanin ang buhay na ito sa biyaya ng Diyos ay hindi ganap na malaya mula sa mga pagkakamaling venial o venial sin o kaya hindi pa ganap na nabayaran sila bago ang kamatayan. Isa sa pinakamabisang paraan na nasa ating mga kamay upang matulungan ang ating mga yumao ay ang magdaos ng mga misa para sa mga kaluluwa ng ating mga kamag-anak, kaibigan, at mga tumulong sa atin na nagdurusa sa lugar ng pagbabayad sala. Dati-rati isang napakakaraniwang kasanayan na magpamisa isang linggo, isang buwan o isang taon pagkatapos ng kamatayan. Ang kaugaliang ito ay nakakalungkot na nawala na sa ating nagmimistulang paganong mundo. Ang isang sinaunang tradisyon ay ang tinatawag ng mga Misang Gregoriano. Binubuo ito ng pagkakaroon ng tatlumpung misa na ipinagdiriwang sa magkakasunod na araw ng walang pagkakaantala o pagkapatid. Kalakip ng gawain ito ay ang indulhensyang Gregoriano. Ang pinagmula ng Misang Gregoriano ay nagmula sa isang kaganapan sa monasteryo ng San Andres or Saint Andrew sa Roma, kung saan si Santo Papa Gregorio Dakila o Pope Saint Gregory the Great ay naging abad o pinuno ng monasteryong iyon. Ang santo mismo ang nagsalaysay ng episodyong ito sa kanyang ikaapat na aklat ng mga dialogo. Ayon sa kanya, isang monghe na nagngangalang uh, Justus ang nakakuha ng na tatlong gintong barya at maingat na itinago ang mga ito. Inihayag niya ang pagkakamalang ito sa kanyang kamatayan, sapagkat meron silang panata ng kahirapan o vow of poverty, kaya ito ay isang uh, malaking pagkakamali para sa kanila bilang isang monghe. Ang ginawa niya ay isang matinding paglabag sa panuntunan ng komunidad na nagtakda ng diwa ng kahirapan o yung panata. Upang parusahan siya sa isang huwarang paraan, pinagbawalan ng santo na nooy papa na ang komunidad na bisitahin ng yumaong uh, monghe at manalangin sa paligid niya gaya ng karaniwang ginagawa. Pinag-utos din niya na ilibing si Justus sa ilalim ng isang bunto ng dumi kasama ang tatlong pirasong ginto na kanyang uh, kinuha.
Gayunpaman, dahil nagsisi si Justus, hindi nais ng Papa na ipagkait sa kanya ang mga panalangin ng simbahan at iniutos na ihandog para sa kanya ang banal na sakripisyo ng misa sa loob ng tatlumpung araw na magkakasunod. Pagkatapos ng ikatlumpung misa, nagpakita si Justus sa isang kapatid sa kumbento na nagpapahayag na kapapasok lamang niya sa langit. Sa pagsunod sa halimbawa nitong dakilang doktor ng simbahan, inangatan ng mga Katoliko sa buong panahon ang banal na kaugalian ng pagkakaroon ng tatlumpung misa para sa mga namatay na kamag-anak at kaibigan. Ang kaugaliang ito ay hango sa lumang tipan, nang ang mga Israelita ay nagluksa kay Moises sa loob ng tatlumpung araw sa parang ng Moab. Deuteronomio, uh, Kapitulo trenta y kwatro, verso otso. Sa kasamaang palad, ang mabubuting gawaing ito ay naging madalang sa panahon ng pagsibol at paglaganap ng Protestantismo at ng uh, maglaon sa mga pag-uusig sa simbahan, lalo na sa panahon ng Rebolusyong Pranses at Komunismo, kung saan maraming relihiyosong orden ang uh, pinatalsik at pinag-usig. Gayunpaman, nang muling maitatag ang kaayusan, ang pagmamahal ng mga Katoliko sa kanilang mga yumao ay unting-unting umakay sa kanila upang ipagpatuloy ang banal na gawain ito. Ang banal na kongregasyon ng Indulhensya o Sacred Con- uh, Congregation uh, of Indulgences ay naglabas ng dalawang pahayag tungkol sa kaugaliang ito. Ang isa noong Marso isang libo walong daan at walumpu't apat, eighteen eighty-four, at ang isa pa noong Agosto isang libo walong daan at walumpu't walo, eighteen eighty-eight. Bukod sa iba pa, ang sagradong kongregasyong iyon ay nagpahayag na ang pag-aalay ng Misang Gregoriano ay bukod tanging mas mabisa upang matamo mula sa Diyos ang mabilis na pagpapalaya ng isang kaluluwang nagdurusa, at ito ay isang banal at makatwirang paniniwala ng mga mananampalataya. Ayon sa batas ng simbahan, ang Misang Gregoriano ay maaari lamang ihandog para sa isang namatay na tao at hindi para sa isang taong buhay.
Hindi sila maaaring ihandog para sa ilang mga namatay na kaluluwa ng sabay-sabay o sa mga kaluluwa ng purgatorio sa, pag, sa pangkalahatan. So isang tao lamang. Kaya naman uh, hinihiling ng mga pari ang pangalan ng namatay para sa intensyon ng misa. Gayunpaman, ito ay pinahihintulutan at itinuturing na kapuri-puri kung uulitin ang pagsasanay ng naturang pagpapamisa para sa parehong namatay na tao. Ibig sabihin, pwedeng ulitin ito, no? Ang pagpapamisa ng tatlumpung araw na sunod-sunod. Ayon sa mga regulasyon, bago ng isang libo siyam na raan at animnapu't pito nineteen sixty-seven, ang Misang Gregoriana ay dapat ipagdiwang sa loob ng tatlumpung araw ng walang pagkakaantala o pagkapatid. So tuloy-tuloy, walang uh, pagitan. Kung uh, sinira ng nagdiriwang na pari ang pagkasunod-sunod na ito para sa anumang kadahilanan, kailangan niyang magsimulang muli. Kaya napakahigpit ng uh, regulasyon noon. Sa ilalim ng uh, pagbabago ni Papa Pablo sexto, Pope Paul the sixth, sa disiplina ng mga indulhensya, isang deklarasyon ng Sagradong Kongregasyon para sa Banal na Pagsamba noong ikadalawamput apat ng Pebrero, isang uh, libo siyam na raan at animnapu't pito or February twenty-four, nineteen sixty-seven ay nagpaluwag sa ilan sa mga paghihigpit na ito. Ang Misang Gregoriano ay nananatiling isang serye ng tatlumpung araw mag-, na magkakasunod na pagdiriwang, ngunit di na isang pari lamang ang kinakailangang magdiwang nito. So maaaring dalawa ang magdiwang nito. Maaari ng ibang pari ang magpatuloy at kumpletuhin ang natitira sa kabuuang tatlumpung araw na pamisa. Hindi na rin kailangan na sa iisang simbahan o, o altar ang misa. Gayunpaman, ang mga bagong pamantayan ay nagsasaad na kung ang pari na namamahala sa mga misa ay hindi nakahanap ng kapalit at ang serye ay napatid sa isang makatwirang dahilan, ang simbahan ay nagtatakda na ang mga bunga ng pamisa ay nananatili, so epektibo pa rin. Maaaring kumpletohin ng pari ang tatlumpung misa sa lalong madaling panahon nang hindi nagsisimula muli. Ngunit mula sa punto kung saan siya nahinto. Dahil hindi maipagdiriwang ang misang Gregoriano para sa mga buhay, dapat ayusin na ito ng mga mananampalataya habang sila'y nabubuhay pa sa madaling panahon pagkatapos ng kanilang sariling kamatayan. Ibig sabihin, mamumuhunan na po tayo para dito.
Noong sinaunang panahon kung saan matindi ang pananampalataya, ang mga tao ay karaniwang nag-iiwan ng pondo upang makapagpamisa para sa kanilang mga kaluluwa sa loob ng mahabang panahon. Ang ilang Katolikong soberanya gaya ni uh, Felipe Segundo, hari ng Espanya, ay nagsaayos ng limang daang misa para sa kanyang kaluluwa sa paglipas ng mga taon. May ibang mga tao na inareglo na ipagdiwang sila ng walang katapusan. So patuloy, patuloy ang pagpapamisa para sa kanila na matapos silang mamatay. Ang mga sekular na pari na puno ng mga responsibilidad sa parokya, sa pangkalahatan, ay nahihirapang tuparin ang lahat ng mga kondisyon para sa pagtanggap ng Misang Gregoriano. Kaya kadalasan ay mas mainam na isaayos ang mga ito mula sa mga kumbento, monasteryo o mga tirahan ng mga retiradong pari na medyo mas kaunti ang mga obligasyong pastoral at maaaring magdiwang ng tatlumpung misa ng walang anumang malalaking problema. Kung sila ay magkakasakit, mas madali silang makahanap ng kapalit sa hanay ng kanilang mga kapatid sa loob ng monasteryo o kumbento. Malipit nating nakikita ang mga relihiyosong orden o mga misyonero na may mga kwalipikadong tauhan na nag-aalok ng misa sa internet. Maaari nilang ipamahagi ang mga misa sa kanilang mga miyembro na nakakalat sa buong mundo. Dapat nating pasalamatan na ang Diyos para sa mapapagkunang ito na inaalok sa atin ng banal na simbahan upang tulungan ang kanyang mga anak na nagbubuntong hinanga at tumatangis sa purgatorio. Ito ay isang tunay na regalo mula sa langit. Kaya naman kapag nawalan tayo ng isa sa ating mga mahal sa buhay, sikapin nating makapagpamisa ng Misang Gregoriano para sa kanila sa lalong madaling panahon. Ito ang pinakamalaking pakinabang na maibibigay natin sa mga kaluluwa na posibleng nagdurusa sa purgatorio. Makatitiyak tayo sa kanilang walang hanggang pagkakautang sa atin at mamamagitan para sa atin sa sandaling maabot nila ang walang katapusang kaligayahan at kaluwalhatian sa langit. Nais ko po ring uh, idagdag na hindi po madaling magpamisa ng Misang Gregoriano dahil may katumbas po itong stipend o yung abuloy na ibinibigay natin sa mga paring nagmimisa nito. Dapat po nating unawain na hindi po din madali para sa kanila na gawin ito, kaya uh, makatarungan naman na mabigyan sila ng kaunting regalo o sabihin nating uh, konsuelo para may pagmisa tayo ng tatlumpung araw na sunod-sunod.
At kung ito ay madaling uh, gawin ng mga pari, ay maaari rin itong abusuhin ng mga mananampalataya. Kaya ito po ay uh, hindi karaniwang pagpapamisa. Kaya dapat, uh, nais ko lang ipahatid sa inyo na dapat nating unawain na may katumbas po itong stipend na ibinibigay na hindi katulad ng ibinibigay sa regular na mga pagpapamisa. Yun lang po, yun lang po ang nais kong uh, ipaabot sa inyo uh, upang maunawaan ang uh, katumbas na kinakailangan upang matustusan ang pagpapamisang ito. At dito po tayo magwawakas na. Naway nakapulutan po ninyo ng aral ang ating pagtatanghal ngayong araw. At uh, para sa mga bagong tagapanood, inaanyayahan ko po kayong mag-subscribe sa aming channel ngayon din. Pindutin lang ang subscribe button sa baba at ang uh, kampanilya o ang notification bell sa kanan nito. At kung nais nyo kaming uh, suportahan, uh, mangyaring pindutin lang ang uh, button sa taas at doon po ay mararating po ninyo ang uh, aming donation page sa aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot p h. At ako po ay magpapaalam na po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At naway pagpalaan kayo palagi ng ating Panginoon Diyos.